Sa balitang pulis pa rin, arestado po ang isang lalaki dahil nanakit. Nanapak po sa tatlong babae na kanyang nakasalubong sa magkakahiwalay na lugar sa Cebu City. Base po sa investigasyon, ang unang insidente ay nangyari sa D. Jacosalam Street, Barangay Cogon Ramos. Ito ay bigla umanong siniko sa kaliwang bahagi ng mata ang 33 anyos na babae habang ito'y naglalakad. Ang ikalawang insidente naman naganap sa Osmeña Boulevard kung saan sinuntok naman ng suspect ang isang 20 anyos na babae sa kanyang ilong. Habang ang ikatlong biktima na 20 anyos din na babae, sinapak naman ng suspect sa kaliwang mata nito. Lumabas sa investigasyon ng mga otoridad na sinaktan ng suspect ang mga biktima dahil ayaw nito sa mga magagandang babae. At ang sinasabing dahilan nito, ayaw raw ng fake. Ang insidente ay nagresulta sa trauma ng kanyang mga naging biktima. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng pulisya habang hinahanda ang kasong serious physical injuries laban po sa suspect.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.